Mga ka-store, nandito tayo sa bakery. Bili tayo ng peanut butter at tinapay. Magmemeryenda tayo. Yan, maganda na baker. Yan, yung maganda na baker.
Hi guys! Watch out sa my vlog.
Monetize na ako, San. Sa Reels. Oo. Ha? Tiyaga, tiyaga lang din. Magkano sahod, sinahod niya? 62? Oo, pagka may mag-viral kasi. Pag walang mag-viral, wala.
Cobra.
Nga nga, pag walang nag-viral. Hoy, pili-pili lang, te. Pili-pili, pili, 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 pili.
Magkano dito?
Ayan. 200 pero 180 pwede na. Ganda yan, te. Pang sa'yo ba? Hindi. Kay mister.
Panlalaki yata.
Hindi ah, pang babae lalaki yan. Ay, madami tayo doon, oh. 150 lang. Kunin natin. Teka. Ito, ayaw mo ng mga ganito? Uy.
Ito si boss, ang hawak cellphone.
<laughs> Nagbabaka sakali. Eh, may utang pala ako dito. <laughs> Ito, kumuha ako kanina.
Baka sakali, totoo na.
Ito, sana all. <laughs>
Di pala nagtigil si Kay Kay.
Ah, peanut butter.
Meron na nga dyan. Oh, bigay ka na.
Hindi, bakit? May kukulangin ka. So, ayan mga ka-store, dahil namili tayo ng merienda, nabawasan na naman ang ating pera. So, ayan, binibilang natin kung ilan na lang ang natira dahil budget pa yan sa loob ng isang buwan. <laughs> So, ayan, no? Ang tagal pa niyan, eh, no? Pero yan na lang ang natitira dahil mahirap ang bentahan. So, ayan mga ka-store, no? Yan, no, naghahanap pa ng ibang pera, eh, no? Pero wala na talaga makuha.
Ayan, oh. So, tinupi ko na yan at ayan, oh, nangati pa, ah. Yan nga mga ka-store, no, dahil so ayan mga ka-store, no, dahil sa sobrang tipid natin, ayan, oh, kumuha na lang tayo ng kanin at yan na lang ang kakainin ko, eh, no. At dinala ko na lang yan sa kabilang tindahan dahil walang bantay doon at ako lang ang nagbabantay. Ayan, iniiwan lang yan doon na kahit walang bantay kasi wala naman kaming kasama, kami lang ni misis na nagbabantay. So, dalawa tindahan namin, so tig-isa kami. Kaya pag nasa kabila ako tindahan, ay walang nagbabantay doon sa kabila. Kaya yan lang mga ka-store, no? Maraming maraming salamat sa mga nanonood ng video ko at sana'y huwag kayong magsawang sumuporta sa akin. Maraming maraming salamat.